Ito, nagkape kami ng friend ko sa school.
Good morning!
Kumusta mga kaibigan? Mga kaibigan kong matagal nang, yung iba kong kaibigan dyan, hindi na ako pinapansin. <laughs> Pero sige lang.
Pansin-pansin ka.
Pansin-pansin naman pag may time. Oo nga kasi ano, nagka-problema ang YouTube ko kaya tagal kong nawala. Pero ngayon, andyan na naman paunti-unti akong ikot din. Ayan yung hagdanan, no? Ayan. Oh, di ba? <laughs> Ano, gano'n?
Pati naman na.
Good morning, everyone! Nandito kami sa aking friend sa park. Kay Kenny Man ko. Stretching. Exercise tayo. Marunong. Hindi ka naman.
Ganun talaga, kailangan yung kamay saka paa gagalaw.
Ah,
Kung ano yung nakaganyan, yung kabila ang gaganon.
ah,
Yung kabilang kamay.
ito.
Ayan, oo, balik-balik lang ganon. Kasi mo, naano yung mindset mo. Kasi ang utak mo na exercise yan.
Ayaw ko. Ala na. Ito, ganito, ganito. Ay, nagkapang
Oo. Oh, tapos naman, gano'n naman.
Ganun na lang, oy.
Kabila naman.
Ah, bahala ka. Ganito na lang. Maganda ba ang ganito? Nakakasexy.
Ito na naman tayo dito.
Pag makita ko yung amo ko dito, tulog ko dito sa pagkaya. Ano sabi mo? Hindi ko talaga yung ano, yung ganito.
Gaganon. Gaganon. Hanggang palit na. Ganun nga daw, kapalitan ka, napanood ko sa YouTube.
Na lang.
Mas maganda daw yung ganyan. Parang ano, jelly.
Na,
Na-exercise ko ganyan, aalog, oo. Aalog.
oh, ganito rin maganda rin.
Oo, ganyan din maganda. Ganyan din, maganda. Yan, paa mo dyan.
Ah, bahala na ganyan, ganyan na.
Dami pa rito. Aalog yun.
Ano kasi ganyan sila, ganyan. Sa
Lakad, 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 lakad na. Bye-bye. See you tomorrow.
Akin, ako na magdala sa payong mo. Ganito, ganito. Saglit lang. Oh. So, maganda sana mo sa taas, no?
Hawakan mo ang payong. Ayan lang. Ayan, ayan. Naka ano na yan. Video muna bago umuwi.
Food and Travel. Tagal kong nawala sa YouTube. Dahil cellphone kong nawala sa airport. Kaya nangyari. Hello sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga sumuporta pa rin kahit matagal na akong hindi nakapag-YouTube. Yan, dito no. Yung friend ko ang dito.
Yan, sige, akyat ka na.
Sawa na guys. Anuhin ko lang.